Sinita ng mga mambabatas sa Kamara ang nabisto mga bulok at inaamag ng nutriban na binili ng Department of Education para sa feeding program nila nung nakaraang taon. Pati mga biniling gatas, delayed ang delivery. Nasa frontline ng balitang yan si Marian Enriquez.
Sa pagdinig kahapon sa budget ng Department of Education sa Kamara, inusisa ang nabistong problema ng Commission on Audit sa mga gatas at nutriban na pinamigay sa feeding program ng ahensya noong twenty twenty-three.
Since there's an awareness that the whenever institutional buyer of some of the content produced by N C C T moving Thank you.
Base sa audit report, five point six nine billion pesos ang inilaang pondo sa programa noong nakaraang taon. Pero marami raw sa biniling pagkain ang nasayang.
All over the country as well as sixteen to be revisited as we endeavor.
Yung mga bulok na nutriban, may amag na nutriban, o kaya naman may pest or insekto sa loob po ng mga nutribuns natin. Kula, meron din pong kakulangan sa bilang ng gatas na na-deliver, mga questionableng manufacturing at expiration dates kasi po meron din pong late deliveries at uh, unsanitary packaging at mga boxes po ng uh, Nutribuns.
Layunin ng feeding program ng DepEd na labanan ang malnutrisyon sa mga public school.
It's a universal coverage for kindergarten, Your Honor, but for
Kaya si A C T Teachers Party List Representative France Castro kinondena ang mga nasayang na pagkain.
Last na to. Sabihin, parang tayo naglalaro ng hindi rin katanggap-tanggap na magde-deliver na expired pagkatapos ibabalik na lang. Imagine ten in seventeen regions. So, malaki, no? Buns, tsaka milk. So, kailangan maimbestigahan yan. At
Tinanong naman ng mga mambabatas ang DepEd kung magkano sa higit limang bilyong pisong pondo noong twenty twenty-three ang nasayang. Pero ayon sa DepEd, kinoconsolidate pa raw nila ang mga report tungkol sa issue.
by giving awards and recognizing
Dinipensahan din nila ang late delivery ng mga gatas. Limitado raw kasi talaga ang supply kaya na-delay at kailangang utay-utayin ang delivery.
Based on existing records also from previous budget hearings, our capability to supply milk locally is only at one percent. That's why for twenty twenty-four to twenty twenty-five school year, we're actually doing it in three batches in order to make way for the limited supply.
Sa issue naman ng mga tinapay na napanis at may insekto, kinausap na raw nila ang mga supplier at inobligang palitan ang mga sirang nutriban.
The museum Kasi nga, uh, in the past, eh, talagang inaantay talaga
Dahil maaaring may mga lugar nga talaga na walang refrigerator, suhestyon ni House Committee on Appropriations Senior Vice Chairperson Stella Quimbo na baka maaaring maglagay ng special provision sa General Appropriations Act o G A A para palitan at magrekomenda ng substitute sa gatas para maiwasan na yung mga insidente na napapanis at nasasayang ang mga ito, bagay na pag-aaralan daw ng Department of Education. Binigyang diin ng mga mambabatas ang epekto ng malnutrisyon sa kakayahang matuto ng mga mag-aaral.
common use supply.
Siyempre, pag gutom po ang mag-aaral, hindi po yan makakapag-concentrate at uh, Hindi po, kumbaga, lesser chances na matuto ang isang uh, mag-aaral.
Nangako naman si DepEd Secretary Sonny Angara na tutugunan ang problema.
Uh, maybe we can ask Usec Densing. Uh, pwedeng i-blacklist ho yung supplier na yon. Yun ay isa sa mga nakikita ko. At, at siguro maglagay ng damages provision din po sa kontrata para <laughs> medyo matakot ang, <laughs> ang mga ito.
Nagbabalita mula sa Frontline, Marian Enriquez, News five.